Ang sinimulan ko lang dito ay doseng babae na kambing, tapos may tatlo kasing lalaki na package. Pag bumili ka kasi minsan, 'di ba, yung iba parang inuubos talaga nila yun, parang para masama dun sa presyuhan na ganun. Sinasama nila talaga yung lalaki, ayaw nilang pumayag na babae lang ang bilhin. Eh di sinama ko na. Ang kagandahan naman nun, binili agad ni Kagawad Donald Ausa yung isang lalaki. Kaya swerte ko rin kasi nabawasan agad. Ang bali ang natira ko lang din dito sa akin ay parang 12 tapos isang lalaki. Kasi nung pagkabili ko, pagkadating dito, binenta ko agad yung dalawang lalaki. Kumpara sa ibang mga hayop, kambing talaga ang mas mabilis. Kasi unang-una, ang kambing kapag pinasampahan mo yan, 5 months bago magbubuntis yan, 5 months. Sa loob ng 5 months, pagkapanganak niyan, 3 months yan magpapasuso. Pero sa 3 months na yon, pag isa lang yung anak, katulad dito sa native, pag isa lang ang anak, pwede mo na siya agad pasampahan sa isang buwan pa lang. So habang nagpapadede siya, may laman na agad yung tiyan niya. Tapos pagkawalay nung nanay, ay nung anak niya, magbibilang ka na lang din. Halimbawa, after 1 month, napasampahan mo na, magbibilang ka na lang din ng 3 months, may anak na ulit yung kambing mo. Tapos yung anak nun, 5 months or 8 months, mas maganda, mas mainam kung 8 months yung dumalaga bago mo pasampahan. Sa susunod na panganak nun, pag pangatlong panganak, halos sabay na rin silang manganganak nung unang anak niya.
Kaya yun yung maganda sa kambing. Kumpara sa ibang hayop, ano, yung baka, kalabaw. Ang baka kasi 9 months magbubuntis. Tapos nasa 7 months din magpapadede ang alam ko sa kalabaw at saka sa baka, mga ganun. Tapos aalagaan mo yon ng 1-2 taon bago mo mabenta sa tamang presyo. Yung kumbaga yung hustong laki na talaga niya. Kaya sa kambing, mas mabilis talaga kung kumpara doon sa ibang hayop. Ano ba kaya to? Diyan ka muna sumabit. Kikita talaga sa pagkakambingan kasi unang-una nga, 'di ba, 15 heads, from 15 heads eh umabot na siya ng, kung tutuusin, nasa 300 na rin to eh. Kung hindi talaga ako nagbenta, kasi nagbenta ako ng iba, tapos yun, may mga mali, mali akong ginawa sa pagkakambingan ko na yun naman ay tinitreasure ko, parang pinagpapasalamat ko rin na nangyari yon na namatayan ako kasi doon ko naman natututunan kung ano yung magiging solusyon ko sa susunod na sitwasyon. Halimbawa, katulad nitong January, nakalimutan ko na every January pala sobrang lamig ng panahon. Kaya yung mga batang kambing ko halos nasira. Kasi yung kuto doon lumalala kasi hindi ka pwedeng magpaligo. So, yung pag-inject naman hindi ko pa gamay. Kaya gusto ko ring mag-training talaga ng actual. Kasi nga ako nanonood lang din naman ako sa YouTube. Kaya nag-YouTube din ako kasi Para maibahagi ko rin sa mga nanonood, sa mga nais magsimula ng ganitong negosyo. Ang isa sa talagang unang-una kong binibilin sa kanila, marami kasi nagme-message sa akin sa Facebook tsaka nagko-comment sa YouTube kung pwedeng makabili ng isang babae, isang lalaki. Kaya minsan, sabi nila tatlong babae, isang lalaki. Pag magsisimula kayo sa pagkakambingan, wag na wag kayong bibili sa iisang may-ari lang. Halimbawa, pag-aasawahin nyo. Dahil yun yung hindi tama na practice. Kung magsisimula kayo ng pagkakambingan, wag na wag kayong bibili sa iisang may-ari lang na pag-aasawahin ninyo. Dapat, halimbawa, kung dito kayo bumili ng babae, sa ibang farm naman kayo bibili ng lalaki na ipapaasawa nyo doon sa inyong kambing. Yun yung isa sa maling practice ng iba na hindi nila naiintindihan. So, ang ikalawa naman, yun, yung actual na operation na, yung sistema, dapat magkakaroon ka talaga ng sistema dahil kung wala kang sistema sa pagkakambingan, napaka-sensitive ng kambing. Kaya nga wala halos successful na nagkakambingan dito. So, iilan lang ang nakakapagparami ng kambing dahil sensitive nga yung kambing. Kailangan malinis talaga yung bahay nila, winawalis. Kung mapansin nyo, yan, winawalisan niya nung aking bantay kasi sinasabi ko sa kanya na dapat sa umaga pa lang malinis na itong paligid ng kambing para hindi nila naaamoy yung dumi nila, yung ammonia na sinasabi, dahil yun yung mapanganib sa kanila. 39,000, tapos nakapagbenta ako ng 33. Yun, tapos nakabili ako yun, binili ko ng lote. Tapos yung motor ko, hinuhulugan ko. Lang, uy, labas ang pusod ko.
Di ba nakakaputang ina, tayo'y lumipad.